Mga bro, mga sis, kakapote kami.
Ah. Oo, malakas po ulan eh.
Malakas ang ulan.
Naabutan po kami dito sa Silang.
Kasi lang Cavite, naabutan kami.
Oo, kumuha po kasi kami ng package ng kapatid ni Sis Liza. Doon sa may ano, saan ba sa may Washington, Dasmariñas Village.
Washington, Dasma.
Ay, Washington.
Dasmariñas City.
Oh, Dasmariñas City sa may yun pala, malapit na po pala yun ng ano, ng Silang. Kaya dito na po kami naabutan sa may Silang. Ayan, nagkaputi tuloy. Buti na lang, may baon kaming kapote.
Eh, hawakan mo to, itatali ko pa rin itong sa akin.
Ah. Ah, sige, ayos mo muna yun.
Hmm.
Oh. Yan, ipakita mo wala. <laughs>
Yan o, oh, ulan o.
Ayan po, mga mga sis, oh, maulan. Buti lang, hindi nasilungan kami dito. Yan, ipatong mo muna dyan cellphone. Habang nag-aayos ng kapote. Kasi, sigurado sa dadaanan namin, mas malakas pa ang ulan. Ilagay ko ito sa loob ng bus.
Oo, sige.
Basta na ng kunti.
Sige na, ilagay mo muna doon.
Teka, ah, sususi.
Yan. Ay, susi.
Oh.
Oh.
<laughs>
Lakas ang ulan. Sa Paskong Pasko, twenty-four ngayon. Kinuha kasi namin yung package na pinadala ng kapatid ko. Lakas ang hangin, di.
Oo, malakas.
Lakas ng ulan. Wala yung baka, kawawa, oh.
Buti lang, nakapagdala tayo ng kapote.
Kaya nga, buti nga nagpagdala kami ng kapote. Diyos ko, kung hindi, kung basa kami. Madulas ang kalsada.
Ang hirap naman ito de sulot. De. Ang hirap i-ano ng batuni.
Ano?
Ang hirap i-ano ng batuni.
Ako na, ako na. Baka masira. Mahirap kasi ano to eh.
Ang tama na yan. Huwag na yan.
Oo.
Tama na yan.
Okay na yan.
Hmm. Babay ka na.
Ah, sige po mga bro sis. Mga bro <laughs> mga sis. Babay po, pa-uwi na po kami ng Taguig. Wala, nag, sinubukan namin na pahinto-hintoin. Ganun talaga. Malakas po talaga ang ulan.
Wala. Aabutin tayo ng hapon. Dito na tayo magpasko.
Oo. Baka abutan po kami dito ng Noche Buena. <laughs> Pag hinintay po po natin yung paghina, ano.
Hmm.
Ayan, sige na.
Tinali ko yung tali.
Okay na, okay na. Tara na.
Okay, bye-bye po.
Sasakay na kami. Tara na.
Hindi, magsalita ka na.
Ah.
Magsalita ka na.
Ah, nandito po kami sa Maguyam Road. Papunta na po kami ng Carmona. Yan.
Yan, pauwi
Kanina dumaan tayo sa Aguinaldo. Ngayon papunta ng Carmona. Kasi traffic na.
Traffic na.
Kaya dito na po kami dumiretso magdaan.
Eh, ulan pa.
Galing po kami ng ano, ng paano ito? Dasma. Oh, labas nito Carmona. Tapos yun, pupunta na tayo na. Diretso na, pupunta Alabang na. Ikot na lang tayo.
Traffic na eh.
Saka maulan doon. Ng Marikina. Lakas ng ulan, kaya nakakaputi po kami. Ngayon, madilim na naman, oh. Babadya na naman ang ulan. Pero tayo namin ng kahoy.
Oo.
Kaya hindi namin
Kaya siya sa kanyang
one po ng sabi one eight oh.
picture na lang po. Kasi
Ako kami na kami.
Pagka nauwi tayo ng Batangas,
Kasi,
papunta ng ano, tapos delivery, ano. Tanghali ba? Pagka sa atin. Saka hindi tayo diretso dun sa atin kasi nangako tayo na dito tayo magpapasko sa nanay mo, ha.
yeah.
Pero kung ano, pinasana natin yung ano,
So, <laughs> wala tayong dalang gamit ha.
kaya lang, nangako na tayo. Hindi, saka nangako na tayo na dito tayo magpapasko.
Oo. Kami kami.
Tapos na ano. So, malapit-lapit mo lang na. Saka hindi na traffic, di ba? Oo. Tapos marami na yung dadaan ng mga palengke. Siyempre, marami namimili. Traffic yung sa Zapote. Alabang na pala. Alabang.
Yeah, nasa labang na kami. Ulan pa rin. Ulang pangmayaman pa rin. Sa ano, pakatik-katik, ano?
Tikatik ang tawag.
Ha?
Tikatik.
Tikatik.
Oh, sa Batangas ganoon. Sa Bin Bisaya, Binaye. Ano sa Bisaya?
Kalimutan ko na. <laughs>
Binaye, Binaye. Parang binabaiba.